Ang araling ito ay nakaangkla sa M E L C o tinatawag na Most Essential Learning Competency sa Filipino nine na may layunin na ipapahayag ang damdamin at pag-unawa sa napakinggang akdang orihinal at naipaliliwanag ang naging bisa ng nabasang akda sa sariling kaisipan at damdamin. Isang maganda at mapagpalayang araw, mga kahenyo. Para sa ating panimula, humingi muna tayo ng gabay sa Poong May Likha.
Panginoong Diyos, pinupuri at lubos ka po naming pinasasalamatan sa araw na ito. Maraming salamat po sa mga biyayang patuloy niyong ipinagkakaloob sa bawat isa sa amin at lalo't higit sa aming mga pamilya. Panginoon, aming Diyos, kami po'y sumasamo sa iyo na naway kami iyong gabayan sa aming talakayan. Puspusin mo ng karunungan ang isipan ng bawat isa at buksan ang isipan upang ang kaalaman na kanilang matutuhan ay kanilang magamit sa aming pamumuhay. Muli, Panginoon, ang iyong paggabay ang aming itinataas sa iyo. Hinihingi po namin ang lahat ng ito sa pangalan ni Jesus na aming dakilang tagapagligtas. Amen.
Teka muna, bago tayo tuluyang magsimula sa ating talakayan, tayo munang magkasiyahan. Sa puntong ito ay may inihanda akong laro at ang larong ito ay tawagin kong Try Me. Para sa ating panuto, tukuyin kung para saan ang sumusunod na bagay. Piliin kung ano ang silbi nila at naidudulot nito sa tao o sa paligid.
Masaya ba? Kitang-kita sa mukha ninyo ang saya sa ginawa nating motibasyon. Husay nyo ay gusto ko pang makita at mayroon pa akong inihanda gawain na tiyak akong inyong magugustuhan. Ang gawain ito ay tatawagin nating Damdamin Ko, Tukuyin Mo. Para sa ating panuto, suriin at pakinggan ang pahayag na binibitawan ng mga sikat na artista mula sa mga kilalang pelikula. Sa pamamagitan ng emoji ay magpapaunahan ng bawat pangkat kung anong damdamin ang ipinahayag nila. Para sa unang bilang,
Huwag mo akong mahalin dahil mahal kita. Mahalin mo ko dahil mahal mo ko. Because that is what I deserve.
Halika na! Nakita ko yung matanda! Pati bangkay ko!
Nakita ko rin ang sarili ko patay. Ito ba yung... Huwag kang pa-victim! Hindi ikaw ang biktima! Sinungaling ka lang talaga!
Ikaw, alam naman natin sa grupo natin, ikaw ang pinakamaganda. Totoo. Alam mo yan, kamukha mo si Bea.
Ay?
Alonzo. Bea Bunda.
Hanap niyo ho ako nung wala ako.
Malamang hinahanap kita kasi wala ka.
Eh ngayon nandito na ho ako, hinahanap niyo pa ho ba ako?
Malamang hindi na kasi nandito ka na.
Eh paano ho ngayon? Hahanapin niyo pa ho ba ako? Eh nandito na ho ako.
magaling! Ang bawat damdamin nga ay inyong naunawaan sa pamamagitan ng mga linyang kanilang binitawan. Mga emoji ay inyong nagamit upang inyong matukoy ang kanilang nararamdaman. Ngunit hindi pa dyan natatapos ang ating gawain. May inihanda akong gawain na kung saan isip nyo'y susubukin. Ang gawain ito ay tawagin nating three in one. Para sa ating panuto, pumili ng tatlo sa limang salita na makikita sa ibaba. Gamitin ang mga napiling salita sa loob ng isang pangungusap lamang. Bumuo ilan man ang inyong makakaya. Halimbawa, ang kahirapan ay hindi hadlang upang mawalan ng pag-asa na abutin ang ating mga pangarap.
Pitumpu't limang porsyentong mga Pilipino ang biktima ng maling paratang. Pitumpu't limang porsyento ng mga Pilipino ang lugmok sa kahirapan. Pitumpu't limang porsyento ng mga Pilipino ang biktima ng karahasan. Hay, dalawampu't limang porsyentong mga Pilipino na lang ba ang nabubuhay sa karangyaan? Baluktot na industriya at kinakalawang na batas. Ang guminhawat na kinabang lamang ay mga taong nasa taas. Mga taong gahaman sa kayamanan at dahas. Kaya kapag meron kokontra, tiyak buhay ay magwawakas. Ay, langhap ko ang pagdurusa ng kahirapan. Alam ko, nakita ko, naramdaman. Tuwing sinusuot ko ang putik na sapin ng paa ko, alam kong niyari ako sa makalumang kubo. Humihilik sa malasemento na lambot ng banig. Langhap ko ang pagdurusa. Langhap ko ang pagdurusa sa kahirapan. Alam ko, nakita ko, naramdaman ko.
Uy, yung assignment natin, amo ba? Tapos na ba?
Oh, may sagot na ako.
Hala, ano? Wait, ano yun? Si Aris yun ah.
Si Aris yun? Absent na naman siya.
Tara, ating puntahan.
Tara!
Hoy, Aris!
Sige lang. Pasensya na kayo, hindi talaga ako makakapasok ngayon. Baka bukas, baka bukas, makakapasok na ako bukas.
Aris, halika na. Marami pa tayong gagawin.
Pasensya na, yung notes niyo mamaya, yung notes niyo, tatapusin ko lang to. Salamat.
Aris?
Aris! Tao po!
Saglit lang! Sino sila?
Kami po yung mga kaklase ni Aris.
Ah, siya tuloy kayo, nandito si Aris. Tatawagin ko lang.
Aris, may naghahanap sa'yo sa labas. Mga kaklase mo.
Ay, opo, Nay. Wait lang po. Aris? Uy, hinahanap ka na ng mom. Kumusta, kumusta? Ito pala yung pinag-aralan namin kanina. Kopyahin mo daw. Galit na galit na ang mom sa'yo.
Oo nga, Aris. Bakit ka baliban?
Pasensya na kayo ha. Alam niyo naman, ako na lang din yung inaasahan ng tatay ko kasi ako lang yung lalaki dito. Tumutulong ako sa tubuhan kaya hindi na rin ako masyado makapasok. Pero salamat dito, malaking tulong to. Babawi ako sa klase, pangako. Maraming maraming salamat ha. Sige.
Alis na kami.
Sige, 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 ingat kayo ha. Tapusin ko na muna to. Maraming maraming salamat.
Alis na po kami.
Alis na po kami.
Sige, ingat kayo. Utay, andyan ka na pala. Ako yung mga gamit mo, mamaya ka na pumasok. May ginagawa kasi ang mga anak natin sa loob. Nagli pa dala-dala nga dyan sa loob. Pero, tay, kailangan kasi ako baka hindi maitabi ko dyan ng konti. Para kasi sa pag-aaral ni Aris, may pagbabayaran ko sa project.
Ito lang ang pera ko. Anong project? Ha? Anong project na naman yan? Ha? Aris, ano yan? Ha? Ano yan? Di ba ilang beses sasabihin sa'yo?
Tay! Tay, kailangan ko po yan, Tay!
Hindi ka mag-aaral!
Tay, wag! Tay!
Hindi ka mag-aaral! Tingnan mo yung mga kapatid mo!
Tay! Bakit ba ang hina ng paniniwala niyo sa akin? Tay, nangangarap ako hindi lang para sa akin! Tay! Oo, matigas ang ulo ko! Matigas ang ulo ko kasi naniniwala ako na pag nag-aral ako, matutupad ko lahat ng pangarap ko, maibibigay ko lahat ng pangangailangan natin!
Di ba? Ilang beses sinabi sa'yo, hindi ka nga mag-aaral. Sino tutulong sa amin ng nanay mo? Sino magpapaaral sa mga kapatid mo?
Alam mo, Tay! Dahil sa ganyan yung pag-uugali, eto! Tingnan nyo! Tingnan nyo yung mga kapatid ko! Lahat sila! Lahat sila nalimutan na nila ang mangarap na dahil sa inyo! Tayo, oh, malaki ang utang na loob natin sa tubuhan! Pero tayo, paano naman yung sarili kong pangarap? Paano na yung mga pangarap ko na hindi ko na matutupad? Kasi kayo mismo, sa sarili nyo, hinahadlangan nyo ako, Tay! Akala ko pa naman kayo yung susuporta sa akin. Tay, di ba ikaw nagsabi sa akin na dapat matuto ako mangarap? Ikaw ang nagbigay ng pakpak sa akin para lumipad. Pero bakit ngayon? Bakit ngayon ikaw na rin yung bumubutol ng mga pakpak na yon?
Hindi mo ako naiintindihan, Aris. Tinuruan kitang mangarap. Tinuruan kitang lumipad. Pero hindi ngayong pandemya. Tingnan mo yung buhay natin. Ha? Tingnan mo yung mga kapatid mo.
Di sumagi sa isip ko kahit kailan na dadating ang panahon na susuko ang aking tatay sa aming mga pangarap dahil sa hagupit ng pandemya. Isa ito sa mga dahilan kung bakit kailangan ko na mamili kung itutuloy ko pa ba ang pag-aaral o tutulong na lang ako sa tubuhan. Dahil dito, namasukan ako sa aking mga tiya bilang isang katulong habang nag-aaral, sa pag-aakalang magiging maayos ang lahat sa tulong nila. Kahit na medyo may pagkamalupit sila, tiniis ko ito para sa aking mga pangarap.
Ma'am, magandang gabi po, ma'am.
Oh, Mister Salvador. Ano ba? Exam mo, late? Sa tingin mo, tatanggapin ko talaga to? Ha?
Ma'am, pasensya na po, ma'am. Marami na po talagang gawain sa bahay, ma'am.
Puro ka pasensya. Alam mo ba yung mga pasensya mo? Sa tingin mo magtatago mo sa grades mo? Sa mga pag-absent mo? Ha? Alam mo, sa tingin ko, mas mabuti pa kung mag-grab ka na lang. Hindi. Kasi nangihasa ka, nakakaabuso ka. Pag-isipan mo yan.
Ma'am.
Aris, pagkatapos pakilaba ko niyan ha. Kailangan ko bukas kasi may meeting ako at pagkatapos mo na rin ay pakiplansya na rin ha.
Opo, sige po. Ah, tatapusin ko lang po itong mga hugasin ko. Lalabhan ko na rin po agad to.
Bakit ang dumi dito? Naglilinis ka ba? At ano to?
Ah, ano po? Exam po kasi namin bukas. Nagre-review lang po sana ako ng konti.
Ano review? Ang dami ko pa sa'yo pinapagawa ah. Hindi mo pa ngayon natatapos, tas ito unahin mo pa to?
Pasensya na po, tatapusin ko po yung lahat. Pangako po, ayusin ko po ito mamaya.
At balita ko, gusto mo maging isang guro ah. Hindi bagay sa'yo. Maging practical na tayo. Nararapat ka sa tubuhan katulad ng tatay mo. Anak na nga ng anak. Tapos ano, sa akin pa rin umaasa. Paano na kayo niyan?
Alam niyo, tita, siguro po, ah, nag, hindi lang po naging maganda yung panahon sa amin. Pero hindi po tamad yung tatay ko, nagsisikap po yung tatay ko para po sa amin. At siguro po, inuna lang po niya talaga maitaguyod kayo para po, yun, may marating kayo hanggang sa kayo naman po yung tumulong sa kanya pabalik.
Hmm. Tulong? Ako, tinulungan ko yung sarili ko. Hindi ko kailangan ng tulong ng ama mo.
Grabe naman po kayo magsalita. Tita, kamag-anak niya po kami.
At sumasagot ka na? Anong nangyayari dito?
Alam, alam niyo, tita, hindi ko na kayo maunawaan eh. Oo, mahirap po kami, umaasa po kami sa inyo. Pero tita naman, kamag-anak niyo naman po kami, hindi niyo lang po, hindi niyo po ako bayaran lang. May pangarap din naman po ako.
Buong buhay ko inilaan ko sa pamilya niyo! Ako ang nagbabayad, ako ang nagtutusto sa inyo, tapos ito ay gaganti mo sa akin? Sumasagot ka na sa akin, wala kang respeto!
Tita, hindi po ako sumasagot. Pinaglalaban ko lang po yung tatay ko na sobrang minamaliit niyo na po. Tita, kamag-anak niyo po kami. Pero tingnan niyo yung tatay ko. Yung tatay ko, nakalimutan na niya yung pangarap na dahil sa inyo. Na dahil sa pagmamalupit niyo. Pamangkin niyo po ako. Pero bakit hindi niyo po ako masuportahan sa pangarap ko? Hindi po ako nanunumbat. Alam ko, binabayaran niyo po ang pag-aaral ko. Pero tita, sa palagay niyo po ba, mga tao pa po ba yung ginagawa niyo sa akin? Sana pala, sana pala sa ibang tao na lang ako nag-apply. Baka sakali maunawaan nila yung sitwasyon ko. Baka sakali hindi niyo sila kagaya.
Kuya. O Manuel, nandito ka pala. Maupo ka nga muna dyan. Michelle! Michelle, kuha mo nga kami na maiinom ni Manuel. O Manuel, kumusta?
Oo, sige, saglit lang.
Kumusta ang buhay-buhay sa Maynila? Kuya, sa palagay ko mukhang hindi dapat akong kamustahin mo eh. Sino? Yung pamangkin mo? Di ba umalis siya? Iniwan niya kami. Tinalikuran niya yung mga kapatid niya dahil matayog ang pangarap ng pamangkin mo.
Oo, kuya, umalis siya para sa pangarap niya na minsan mo rin pinangarap.
Pangarap? Walang puwang sa amin mga mahirap ang mangarap. Dito siya sa bukid nararapat. Dito siya sa tubuhan ko kailangan.
Palagay ko, kuya, hindi mo ko nauunawaan. Oo, umalis siya para ipagpatuloy ang kanyang pangarap. Hindi lang para sa kanya, kundi para sa iyo at para sa pamilya niyo. Kinaya niya ang hirap at hindi siya sumuko. Hindi katulad mo na sumuko sa pangarap dahil sa hirap.
Tay?
Aris?
Tay? Tay?
Tay, patawarin mo ako. Sana, sana nakinig na lang ako sa iyo na dito na lang ako sa tubuhan. Sa palagay ko, tay, hindi ko na kaya. Sa palagay ko, dito lang talaga ako nararapat.
Hindi ka nagkamali. Dapat ako ang nakinig sa'yo. Dapat, araw na yun, sinuportahan ko na lang ang desisyon mo. Sana hindi mo din nara- naranasan kung ano naranasan mo sa mga tiyahin. Hindi ka anak nagkamali. Ang tatay mo. Ako. Ako nagkamali.
Inakala ko noon na magiging madali ang pag-aaral, sapagkat ito ay online class kaya kaya kong maisabay ang pagtatrabaho sa tubuhan habang nag-aaral. Ngunit di ko inaakala na sa pagbabalik ng face-to-face class, magbibigay pala ito sa akin ng isang mahirap na sitwasyon. Yun nga ang pagpili kung aabutin ko pa ba ang aking mga pangarap o mananatili na lang ako sa tubuhan.
Kung hindi ako natakot na ipagpatuloy ang laban. Sa kabila ng lahat ng aking pinagdaanan, naniniwala ako na may mga tao pa na nagtitiwala sa akin. Naniniwala ako na lahat ng bagay, lahat ng pasakit na ibinigay sa atin ng Panginoon ay may magandang bunga. Sigurado naman ako na hindi nila yun ibibigay sa atin kung hindi natin ito kakayanin. Tulad nyo, ako isa lang din sa munting nangarap na maging isang guro. Hindi ko akalain na makakarating ako dito. Kaya sana sa kabila ng mga bagyo dumarating sa inyong buhay, sa kabila ng inyong pagtumba, ay piliin niyo pa rin ang tumayo at lumaban. Bakit? Kasi oo, naniniwala ako na napapagod kayo. Naniniwala rin ako na sinasabi niyo na malayo pa kayo. Pero yun yung maganda. Kasi oo, tama kayo. Malayo pa kayo, pero malayo na rin ang marating.
Kaya pilitin mo ika'y magbago habang may panahon ika'y magbago. Pagmamahal sa kapwa ay isipin mo. Pagmamahal sa kapwa ay isipin mo.
Bisang pangkaisipan at bisang pandamdamin. Naunawaan niyo ba ang video clip na inyong napanood? Kung gayon ay may inihanda akong katanungan. Ano ang damdaming namutawi sa pangunahing tauhan sa kwento ng Akdang Lupa? Mahusay! Ano ang tema o konsepto na ipinahayag sa akda? Ano ang mensahe o aral ang nakuha mo sa akda? Magaling! Habang pinapanood at pinapakinggan mo ang Akdang Lupa, anong damdamin o anong nararamdaman mo habang pinapanood at pinapakinggan mo ito? Mahusay! Talagang naunawaan niyo ang Akdang Lupa at naipahayag ninyo ang naging saloobin at damdamin ninyo sa mga pangyayari sa kwento. Ang bisang pangkaisipan at bisang pandamdamin. Bisang pangkaisipan. May kaugnayan naman ito sa pagkakaroon ng pagbabago sa iyong pananaw sa mga kaisipang nakapaloob sa akda matapos itong mabasa. Ito ang unang dapat taglayin ng isang akda. Katangian itong taglay na nagbubunsod sa mambabasa na mag-isip upang yumaman at umunlad ang kanyang diwa o isipan. Bisang pandamdamin. Tumutukoy ito sa naging epekto o pagbabagong naganap sa iyong damdamin matapos mabasa ang akda. Sinasabing ang bisang ito ang siyang pinakamahalagang katangian ng isang akdang pampanitikan. Ginigising ng isang akda ang damdamin ng mambabasa kung ang damdamin din ng mga tauhan o ng may akda ay malinaw na naipahayag sa mga pand- pandamdam, sa guni-guni at sa puso ng mambabasa. Naunawaan niyo ba ang mabuti ang dalawang bisa? Palagi natin tatandaan na mahalaga ang pagkakaroon ng malawak na kaalaman sa mga bisa upang mabigyang katuturan ang ideyang ating binasa at sinusuri. Huwag nating kalimutan ang mga bisa na ito sapagkat makakatulong ito na pagandahin at lubos na maunawaan ang isang akda. Kaya naman, dapat na maging malawak ang kaalaman pagdating sa dalawang bisang ito na pangkaisipan at damdamin upang lubos nating maunawaan ang ating binabasa at sinusuring akda. Kung gayon, dahil lubos niyo na naunawaan ang ating tinalakay, ngayon naman ay dadako tayo upang damdamin niyo ay kilitisin. Ang gawain ito ay tatawagin nating Damdamin Mo, I-share Mo. Para sa ating panuto, ipahayag ang inyong damdamin at pag-unawa sa mga larawan na may kinalaman sa mga isyong panlipunan na tatalakay sa Akdang Lupa. Isulat ito sa isang malinis na papel. Bibigyan lamang kayo ng anim na minuto para tapusin ang gawain.
Gulatin niyo sila, talento'y ipakita. Para sa ating panuto, hahatiin ang klase sa apat na pangkat. Ang bawat pangkat ay may nakatalagang gawain na dapat matapos sa loob lamang ng sampung minuto. Sa gawaing ito ay dapat maisaalang-alang ang bisang pangkaisipan at damdamin. Para sa pangkat isa, ang arte. Gumawa ng dula na nagpapakita ng pagmamahal ng isang ama sa anak gamit ang bisang pangkaisipan at damdamin. Para sa pangkat dalawa, aming itutula. Gumawa ng tula na may bisang pangkaisipan at damdamin at may kinalaman sa kahirapan. Ito ay may tatlong saknong, labindalawang sukat at tugma. Para sa pangkat tatlo, Sing With Us. Lumikha ng isang kanta tungkol sa pag-abot sa pangarap na nagpapakita ng kaisipan at damdamin. Para sa pangkat apat, guhit ko, explanation ko. Gumuhit ng sumisimbolo sa kwentong lupa at ipaliwanag ang inyong kaisipan at damdamin sa ginuhit na simbolo. Narito ang pamantayan sa pagmamarka. Mahusay! Mga presentasyon ninyo'y napakagaling at ang bawat isa ay makikitaan ng galing, husay at pagkakaisa. Kaya naman sa susunod na gawain, kaalaman ninyo ay muling susubukin. Ang gawain ito ay tatawagin nating Kwento Ko'y Basahin, Isipan Damdamin ang Laman. Ang bawat kwento ng tao ay may kaisipan at damdamin na iniiwan sa mga mambabasa na may halintulad natin sa buhay. Bilang isang mag-aaral, kung bibigyan ka ng pagkakataon na makalikha ng sariling kwento, anong kaisipan at damdamin ang nais mong ilagay sa iyong kwento? Bakit? Not gonna lie, pagsulat ng journal. Para sa ating panuto, sumulat ng isang journal tungkol sa inyong natutuhan sa araling tinalakay na akdang orihinal na lupa. Mayroon lamang kayong sampung minuto upang tapusin ang inyong journal. Gawing hanguan ng gabay na tanong sa pagsulat ng inyong journal. Sa napanood at napakinggang akdang orihinal na lupa, bakit mahalaga na maunawaan natin ang damdamin na nais nitong iparating sa mga manonood at mga tagapakinig? Mahusay! Talaga naman kayo ay maraming natutunan sa araw na ito. Upang malaman at mataya ang inyong mga natutuhan sa ating tinalakay, ay mangyaring sagutan sa isang malinis na papel ang mga inihanda kong katanungan.
Isang panibagong araw na naman mga kahenyo ang ating nalampasan. Maraming salamat sa inyong panonood at partisipasyon sa ating naging talakayan. Baunin ang nakuhang aral, i-apply sa inyong tahanan, at palawakin pa ang inyong kakayahan. Ito muli ang M A K T V version two point oh. Hanggang sa muli, paalam!